Uulitin tatlong salita pero huwag sabihin kanino, panalo ang lottery. Si Marites, isang OFW sa Saudi Arabia, ay nahihirapan noon na magpadala ng pera sa Pilipinas. Patong-patong na ang bayarin at hindi sigurado na marirenew pa ang kontrata niya. Isang gabi matapos ang malalim na pag-iyak, bumulong siya ng tatlong salita. Tanggap, tiwala, umaapaw. Hindi upang baguhin ang mundo agad-agad, kundi upang baguhin ang laman ng kanyang puso. 3 araw ang lumipas, tumawag ang agency niya. Hindi lang na-renew ang kontrata niya, binigyan pa siya ng housing allowance. Wala siyang sinabi kahit kanino. Tahimik lang siyang nagpasalamat, salamat kahit wala pa, pero dumating ka. Sa Bohol, si Mang Tonyo, isang driver ng tricycle, ay nakakita ng gusot ng scratch card sa bulsa ng kanyang pantalon. 7 araw na niyang inuulit sa umaga ang tatlong salita habang nakaharap sa sikat ng araw. Nagwagi ng 10,000 piso sa scratch card. Hindi milyon pero sapat para bayaran ang tuition ng anak at ayusin ang kanyang sirang tricycle. Wala siyang sinabihan ni ang kanyang asawa. Tahimik lang niyang inuulit ang mga salita habang umiinom ng kape bago bumiyahe. Si Aling Joy, isang balo at may-ari ng sari-sari store sa Laguna, ay hindi nanalo ng pera. Pero anya, nagsimula na siyang makatulog ng mahimbing. Ang mga parokyanong may utang ay nagsibalik at nagbayad. May kapitbahay na nagbigay sa kanya ng gulay kahit hindi siya humihingi. Ang mga biyaya ay dumarating na parang ambon, banayad at tuloy-tuloy. Sabi niya, hindi ako yumaman pero tumigil akong maramdaman na mahirap ako. Hindi ito mga kwentong pantasya. Ito'y mga refleksyon ng totoong tao na binago ang kanilang enerhiya. Hindi sa sigawan, kundi sa sinseridad. Hindi sa pampaswerte, kundi sa paniniwala at may isang bagay na pare-pareho sa kanila. Hindi nila ito ikinuwento sa iba, hinayaan nilang ang universo ang magsalita para sa kanila. Huling affirmation at pagtatapos ngayong nakinig ka na, hindi lang gamit ang tainga, kundi pati ang puso, panahon na para silyuhan ang enerhiya sa isang huling gawa. Saan ka man naroroon, ipikit mo ang iyong mga mata, ilagay ang kamay sa iyong dibdib at huminga ng malalim. Dama mo ba ang katahimikan? Dama mo ba ang kahandaan? At ngayon sabihin mo ng dahan-dahan, tanggap, tiwala, umaapaw. Hayaan mong umalingawngaw sa loob mo ang mga salitang ito, parang panalangin na walang hinihinging pahintulot. Hayaan mong lumampas ang tunog sa iyong labi at pumasok ka sa hindi nakikita. Hayaan mong marating nito ang enerhiyang matagal nang naghihintay tumugon at saka ibulong ang huling pangungusap sa sarili mong wika kung nais mo. Hindi ko hinahabol ang swerte, tinatanggap ko ang pagkakaayon. Hindi mo kailangang gawin ang ritual araw-araw, gawin mo lang ito kapag nararamdaman mong gumagalaw ang enerhiya, kapag mabigat ang katahimikan pero puno. Kapag sinasabi ng kaluluwa mo ngayon at higit sa lahat, huwag mong ikwento ito.
Ito ay tahimik mong kasunduan sa universo. Ito ay sa pagitan ng iyong puso at ng hindi mo nakikita dahil ang mga biyaya ay hindi laging dumarating na may maingay. Minsan sila'y may balot sa hiwaga. Minsan dumarating sila habang walang nakakakita at minsan nagsisimula sila sa tatlong salitang ibinulong mo lang. Kung nakakonek ka sa mensaheng ito, maghintay na may pananampalataya, maghintay na may pasasalamat, at kapag dumating na ito, kahit sa maliit na paraan lang, bumalik ka rito at i-comment "gumana." Pagkatapos isara mo ang iyong cellphone at huwag nang magsalita pa. Nakapagsalita na ang enerhiya mo. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.